Dahil Senate President na po si Tito Sotto, syempre mga Lodi, iibahin na naman po niya ang mga mamumuno dyan sa kanyang komite. At eto nga po, inuna po niya dito patalsikin sa Blue Ribbon Committee si Senator Marcoleta at alam niyo po ba ang pinalitan ni Risa Hontiveros ito pong posisyon ni Senator Marcoleta na alam ko hindi niya naman kayang gampanan yan dahil hindi naman siya naging kongresista. Alam na natin kung ano mangyayari dito. Wala na pong kwenta ang investigasyon pagdating po dyan sa anomalyang flood control na isiniwalat ng mga Discaya. Yo, what's up mga Lods? It's Pepz TV. Welcome back po sa ating channel. Ito nga po, meron po tayong masamang balitang ibabahagi sa inyo. Si Senator Sotto, uupo po papalitan si Senate President Chiz Escudero. Akala ko nung una mga Lodi fake news lang, pero eto nga po mga Lodi, papakita ko po sa inyo, nanumpa na po siya ng agad-agaran para po palitan si Chiz Escudero bilang Senate President.
Please raise your right hand and repeat after me. I, please state your name.
I, Vicente C. Sotto III,
Having been elected to the position of Senate President,
having been elected to the position of Senate President,
Grabe mga Lodi, no?
do hereby solemnly swear
Eto lang po ang nakikita ko dyan, no?
do hereby solemnly swear
Dahil alam naman natin ito si Senator Sotto, eh gustong gusto po
that I will well and faithfully discharge,
that I will well and faithfully discharge,
niya na ipa-impeach si VP Sara Duterte.
to the best of my ability,
to the best of my ability,
the duties of my present position
At malalaman po nyo dito kung sino-sino po yung mga senador na
the duties of my present position
and of all others I may hereafter hold
bumoto para po maging Senate President to si Senator Sotto ng
and of all others I may hereafter hold
under the Republic of the Philippines,
agad-agaran. Imbis na maganda na po yung usad ng
under the Republic of the Philippines,
that I will support and defend the Constitution of the Philippines,
investigasyon about po dyan sa anomalyang flood control projects at mga ghost projects ng DPWH,
that I will support and defend the Constitution of the Philippines,
that I will obey the laws,
lalong-lalo na po ito ng mga contractors at saka mga congressman,
that I will obey the laws,
legal orders,
eh ito na nga po mga Lodi ang ginawa
legal orders,
and decrees promulgated by the duly constituted authorities
nila. Para po sa tingin ko'y mapagtakpan itong ginawa pong kalokohan ni Zaldy Co at saka ni Martin Romualdez na ikinanta na nga po siya ng
and decrees promulgated by the duly constituted authorities, maintain true faith and allegiance
to the Republic of the Philippines,
Discaya.
to the Republic of the Philippines.
Anak ng tinapay mga Lodi, sa tingin ko parang wala nang pag-asa itong bansang ito.
and that I impose this obligation upon myself.
Sa tingin niyo po ba magiging maayos ang Senate hearing pagdating po dito sa anomalyang flood control pag si Sotto na po ang umupo bilang bagong Senate President? Sa tingin ko hindi mga Lodi. Kasi meron po itong hidden agenda laban po kay VP Sara Duterte. Nung hindi pa nga po siya ini-elect na bagong Senate President mga Lodi, panay na po siya putak na dapat daw po ipa-impeach or talakayin po yung impeachment kay VP Sara Duterte. Ang magiging masama dito mga Lodi, dahil siya po ay may kapangyarihan at siya po ay nasa pwesto ngayon, eh malamang talakayin po nila yung impeachment complaint kay VP Sara Duterte na alam naman natin, tinapos na po yan ng SC. So eto, syempre tuwan-tuwa naman ito si Martin Romualdez. Sabi pa niya dito, galing po sa Abante, September 8, 2025. Sa panahong ito, higit nating kailangan ang pagkakaisa ng Senado at Kamara para maihatid ang ginhawa sa taong bayan. House Speaker Martin Romualdez.
Nagsalita na naman to mga lodi, no? Hindi na po kami naniniwala sa mga pinagsasabi nyo na para sa taong bayan. Ngayon po alam na namin kung anong ginawa nyo dyan sa kaban ng ating bayan. Dahil nga po dun sa siniwalat ng mga Discaya, eh nalaman na po namin kung ano po talagang porsyento ang ginagawa nyo dyan. Porsyentuhan pala kayo dyan eh. Para magkaroon ng proyekto mga kontraktor. Grabe ginawa nyo sa ating bansa. At ito pa pinakamalupit mga lodi. Dahil Senate President na po si Tito Sotto, syempre mga lodi, iibahin na naman po niya ang mga mamumuno dyan sa kanyang komite. At ito nga po, inuna po niya ditong patalsikin sa Blue Ribbon Committee si Senator Marcoleta. At alam nyo po ba ang pinalitan ni Risa Hontiveros? Ito pong posisyon ni Senator Marcoleta na alam kong hindi niya naman kayang gampanan yan dahil hindi naman siya naging kongresista. Kung hindi ako nagkakamali ha, naging congresswoman ba ito si Risa Hontiveros? Sa tingin ko hindi mga lodi. Sabi nga ni PRRD, hindi nga daw siya nagpatakbo ng kanyang lugar o lungsod niya dyan. Saan ba siya nakatira eh? Kaya paano daw niya malalaman ang pagpapatakbo ng isang lungsod o komunidad kung hindi naman siya dumaan doon? Sabi pa dito mga lodi, Senator Risa Hontiveros pinalitan si Senator Rodante Marcoleta bilang Blue Ribbon Committee Chairman. Ayan po mga lodi, no? Alam na natin kung ano mangyayari dito. Wala na pong kwentang investigasyon pagdating po dyan sa anomalyang flood control na isiniwalat ng mga Discaya. Kumbaga delikado po ang buhay ng mga Discaya. Dahil nga po, dinawit niya ang pangalan ni Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co na alam naman natin na sila po'y makapangyarihan. Grabe ka naman, Bongbong Marcos Jr., wala ka pa rin gagawin kung ano-ano nangyayari sa iyong administrasyon. So ito, paano na to? Dahil nga po iba na po ang Senate President, mababaliwala po yung siniwalat ni VP Sara Duterte na itong dalawa nga po ito na di umano sila lang daw po ang may hawak ng pondo ng ating bayan. Mag-iisang taon na po ito kung hindi ako nagkakamali ngayong September 28 nung in-interview po si VP Sara dito at siniwalat niya itong nangyayaring maniobra sa pagbibigay po ng budget.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.
Yan ah.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez.
O dati, panay pa kayo deny. Yung mga tansong talangka, yung mga loyalista, yung mga trolls. Ngayon, eh, lumabas po yung pagbibigay po ng impormasyon nito po ni Pacifico Discaya doon po sa Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta. Ayan nga po ang ginawa nila. Minaniobra po nila. Lalong-lalo na po ang pagpapalit po ng Senate President. Sabi nga po dito ni Senator Bato de la Rosa, ang korupsyon sa Ghost Flood Control Projects ay nasa House of Representatives ayon sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee, pero bakit ang Senate President ang pinalitan? Parang ganito lang din yan mga lodi, no? Parang yung ginawa po ni Abante, yung magaling na pastor. Sinasabi po ni Abante, mga lodi, na Grabe, ang tindi po ng mga baha dito sa Kamaynilaan. Tingnan po natin sa Davao City, imbestigahan po natin. Parang ganun lang din yan, Senator Bato de la Rosa. Kahit wala doon yung problema, para lang malihis ang istorya, gagawan po nila ng paraan yan. Kontrolado po nila eh. Nasa posisyon po sila eh. Kaya eto nga po, nagsibaliktaran po yung iba dito eh. Kilalanin nyo po ang mga bumoto para po kay Senator Sotto na palitan po si Chiz Escudero bilang bagong Senate President. Si Senator Panfilo Lacson, ay naging Senate Pre Pro Tempore. Tapos eto naman po si Migz Zubiri. Wow. Ano to eh, Duterte to dati. Eh, siya po ang majority leader ng Senado. At siyempre, Pia Cayetano, mga Lodi, taliwas po siya doon kay isang Cayetano. Nandito po siya ngayon sa majority. Eh, JV Ejercito, ayan mga Lodi. Ah, klaro naman to si Senator Gatchalian. Eh, pinklawan yan mga idol eh. Ito, siyempre, Risa Hontiveros, tutol yan sa mga Duterte. Klarong-klaro yan. Senator Lito Lapid, nandyan po yan sa kampanya ni Bongbong Marcos Jr. Alam naman natin na susundin niya po yung kanyang amo. Loren Legarda, Kiko Pangilinan, Erwin Tulfo, Senator Raffy Tulfo, tao po yan ni Marcos Jr. din. Ito po ang pinagtataka ko. Senator Camille Villar, Senator Mark Villar. Sabi po ha, may narinig lang po tayo at nag-comment dun po sa comment section nito. Kasi nga daw po, meron pong kasong hinihain po dito kala Senator Villar at sa pamilya niya. Baka lang naman, ito lang naman ang aking sariling nakikita dito, base po sa mga nakikita nating komento. Baka po lang naman, eh ginigipit po sila, dyan po sa kinaso daw po sa kanila. Baka lang naman. Kaya po, wala silang magawa. No choice po. Kailangan po nilang pumanig para lang po masagip ang kanilang pamilya. Paano na lang kung naging ombudsman ito si Crispin Remulla? Ano na pong klaseng hustisya ang mangyayari sa ating bansa kapag siya po'y pumalit bilang ombudsman? Minamanipula na nga po nila ngayon eh. Paano na lang ang ating kataas-taasang hukom? Wala na. Tatakutin na lang po nila ang mga opisyal ng gobyerno, mga politiko. Wala na tayong pag-asa dito sa ating bansa. So ito po yung mga natira lang para po kalabanin po itong kampo po ng majority. Senator Alan Cayetano, Senator Bato de la Rosa, Senator Chiz Escudero, Senator Jinggoy Estrada, Senator Bong Go, Senator Rodante Marcoleta, Senator Imee Marcos, Senator Robin Padilla, Senator Joel Villanueva. Salamat po sa inyong paninindigan. Sana po gabayan kayo ng ating nasa itaas. Doon lang po tayo sa tama mga sir, lalong-lalo na po dito sa majority bloc. Alam naman po nating manipulado po nila talaga at kontrolado nila ang kapangyarihan ngayon. May awa po ang Diyos, wag po tayong bibitiw. Hanggang dito na lang po muna mga idol. Stay safe and God bless you all. God save the Philippines.